Yan, so welcome back sa panibagong vlog mga bossing. So may nagtanong kasi saan ba daw yung location ni Joyride Office mga bossing. Ayan, so last vlog natin, sinabi natin na mayroong promo si Joyride. Yan, so to- totoo yun mga bossing, sa mga gusto mag-apply, ayan, may promo talaga si Joyride. May promo siyang two thousand top up at three Joyride gears. Ayan, simula pa nung ano yan mga boss, May twenty-seven. Tapos matatapos yan ng uh, June eight. So sa mga gusto mag-avail na mga bossing. Ayan, nasabi ko na rin yung mga requirements. Ayan. So ito yung mga location mga bossing, no, na pwede yung pag-applyan kay Joyride. Ayan. So uh, pinakaunang location, no, Joyride Main mga bossing, sa may Marcos Highway, sa may Mayamot Antipolo mga boss, no. Ayan. So yung papuntang uh, Cogeo. Ayan, dito sa may basta Marcos Highway mga boss. Yan, bandang kung galing ka ng Cubao, dire-diretso ko lang mga boss ay bandang kanan. Ayan, so makikita mo naman yung kulay nila na kulay blue. Ayan. So meron din dito sa Manila mga boss, no, Park and Ride. Ayan, sa may Lawton. Ayan. So ang oras pala pagpunta mga boss ay Monday to Saturday mga bossing, eight A M to five P M. Yan yung oras mga boss. Kahit saang Joyride facilities, no, kahit saang Joyride. Ayan, eight A M to five P M ang punta nyo mga boss. Ayan, meron din dito sa Taguig mga boss, sa may Vista Mall. Vista Mall Taguig mga boss. Ayan, hindi ko ma, ano eh, parang sa second floor ata yon. So, um, first time ko nang pumunta ron, no. Sa may second floor, parking building ata yon mga boss. Ayan, so alam ko sigurado yon. Tapos, yung isa is Vista Mall Las Piñas naman mga boss, sa may third floor. Ayan, sa parking building din yon. Yan, sa ang oras nun mga boss ay eight A M to five. Ayan. So, yun. So, ang kailangan nyo lang dalhin mga bossing requirements, N B I clearance o resibo ng pinagbayaran mga boss. Barangay uh, clearance. Ayan. O R C R. Tapos, professional driver's license mga boss ang dalhin nyo. Ayan. So, ang kailangan din is O R C R, uh, saka lisensya. Yun yung pinaka-importante. Pupunta ka dun mga boss, wala ka namang N B I, ay may N B I ka, may barangay ka, kompleto ka ng supporting, wala ka namang driver's <laughs> license, wala din mga boss, no? Ayan. So yun, sa mga ano gustong magpa M C Taxi, ayan, sinasabi ko ulit, uh, disclaimer mga boss, no, hindi ko pinopromote. Ayan, gusto ko lang i-share yung mga uh, nalalaman natin, no. Uh, gusto ko lang makatulong din kasi sa mga walang trabaho o gustong mag-M C Taxi. Kaya sinishare ko rin ito mga boss. Yan, kasama kasi sa content ko ito mga boss, no. Um, ang content kasi natin mga bossing ay halo-halo, kaya ayan. So Joyride, ayan, M C Taxi, ayan, sa mga bagong aplikante mga boss, ayan, uh, pumunta lang kayo sa mga binigay kong location. Ayan mga boss. So yun lang, bye bye.